Alright, mga kapatid, si Anjo Yllana ay nagsalita na. Mukhang nawindang sila dito mga kapatid. Ang ating panonoodin ay galing sa Balitang Pinoy T V. Anjo, may pasabog. Tito, shock dito. Ah, Tito, shock dito. Patungkol ba yan sa may ibang babae? Sino? <laughs> Ang galing din ni Anjo, no? Marami rin palang nalalaman. Pero saludo ako. Kasi ho, napakalawak ng kanyang pag-unawa at matapang po siya. Hindi naman sa maka-Duterte siya. Sa tingin ko nakikita niyang talagang karapat-dapat ang Duterte na mamuno dito sa Pilipinas. Kasi mga kapatid, kung iisipin nyo ngayon, naka, nakailang rally na ba ang ating Pilipinas? Nakailang rally na, no? Grabe. Nakakahiya na nga yung mga nangyari sa atin sa ibang bansa. Nakikita ganito tayo. Tara, panoorin natin isang munting paalala.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright, maraming maraming salamat sa Fiber ni Juan. At alamin na natin to. Kasi, imbis na pukulin nila yung mga tinuturo, ang nangyayari kasi yung tumuturo, yun yung pinag-iinitan nila. Halatado naman na kasi masyado na pinoprotektahan po nila yung mga buaya. Hindi naman namangmang ang taong bayan, sa tanda mong yan, naniniwala ka pa rin sa nakaraan. Wala na hong ganun ngayon. Sayang, sinira nyo. Imbis na yung pagtanda ninyo, maalala ng mga tao na mabubuti kayong tao. Wala. Nasisilaw kayo sa pera. Sino ba yung mga yon? Alamin ho natin. Okay mga kapatid, panoorin na natin ito.
Ito maganda to. Nako, ito matinding pasabog ito. Eh, may, may komentaryo si si ano ha, si Anjo Yllana. Ang sabi niya, Senator Tito Sen, ang dami mo naman pina, pinalabas na mga bayaran mo na vloggers. Gusto mo talaga ng laglagan, ha?
<laughs> Siguro ano, sinugod si Anjo Yllana ng mga trolls, ano? Meron kasi iba dyan talagang malalaman mong trolls talaga, mga binayaran. Bukod pa doon, magkakapareha sila ng mga date kung kailan ginawa yung Facebook. May nakita akong ganun. <laughs> May nakita akong ganun eh.
Okay ba sa'yo yun? Ah, gusto mo sabihin ko na yung kabit mo mula two thousand thirteen na pinalakad mo sa ako, pambihira.
Aray ko, grabe.
Pati kabit pinapalakad mo, Tito Sotto? Pambi, ano ba naman?
<laughs>
Narito ang Balitang Pinoy T V.
Yan.
Pero bago po tayo magsimula, ipapaalala ko lang po, huwag pong kalimutan i-like tong video na ito ha.
<clears throat>
Pagkakita nyo pa lang, like-like nyo po agad ang video na ito, itong vlog na ito. And sana po doon sa mga hindi ko pa po subscriber, yan, subscribe naman po kayo dito. Konting lambing dito sa channel ni Coach Oli News P H. Tayo po ay magbabalik muli. O, ito, ah, ito, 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 papa, pa, may papakita ko sa inyo. Ah, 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 ito maganda to. Nako, ito matinding pasabog ito. Nako, ito matindi po ito ha. Ay, nako. Oo, kaya basahin natin ha, may may, may komentaryo si si ano ha, si Anjo Yllana.
Anjo.
Oh. Ang sabi niya, Senator Tito Sen, ang dami mo naman pina, pinalabas na mga bayaran mo na vloggers.
<laughs>
Gusto mo talaga ng laglagan ha? Okay ba sa'yo yun? Ah, gusto mo sabihin ko na yung kabit mo mula two thousand thirteen na pinalakad mo sa ako, pambihira.
Nako. May ganon? Uy.
Pati kabit pinapalakad mo, Tito Sotto? Pambi, ano ba naman yan?
Hala.
Ano ka, torpe? Kabit lang pinala. Sabihin mo lang, Tito Sen, at iba-box reveal ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula to. Nako, sabihin mo na, Anjo. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas. Anjo Yllana, ako matindi.
<laughs> Doon pa lang durog na sila eh, no? <laughs>
Tito Sotto, kasama ka pala sa mga buhaya. Di ba may asawa ka na, may kabit ka pa? Eh, ako'y nagtatanong lang.
Aray ko.
Ha? Ay, personal mong buhay yan. Oo, nauunawaan natin.
Grabe ah.
Kaya, eh, pero pangit yun. May kabit. Di ba? Alam ba ng asawa mo yan? Naku, pambihira. Crocodile farm, ha? Kung yung iba nangongolekta ng pera at saka ghost projects, ikaw may ghost kabit. <laughs> Naku, nangongolekta ka ng babae, ha?
<laughs>
Naku, ha? Hindi. Sabi ni Anjo, ay tanong ko, Tito Sotto, totoo ba yan? Di ba? Oh. Ako, dapat, Anjo, baka may connection yan. Ha? Sa ghost projects, dapat siguro ilabas natin sa Blue Ribbon yan. <laughs> I-send mo, i-send mo kay ano, kay Marcoleta. O, hindi kasi, alam mo, kailangan, ano ha, eto ha, sa mga politiko, importante yung wala kang kabit. Ano, di ba?
Naman, naman, naman.
Hindi, hindi sa pinakikialaman ko yung personal na buhay, wala tayong issue sa personal na buhay. Kaya lang, pagka ikaw ay may kabit at politiko ka, chances are, ha, chances are, magastos.
Ah, oo, oo.
Magastos ang kabit.
Magastos yan.
Bakit? Posibleng hindi isa lang. Posibleng dalawa, tatlo, apat, lima.
Oh? Aray ko, ganun pala yan.
Ibig sabihin, may, mahilig talaga sa babae.
<laughs>
Oh, hindi ko sinasabing ganyan ka, Tito Sen, ha. Chances are lang, posibleng mahilig talaga sa babae. E pag mahilig ka sa babae, magastos.
Ah.
Mapipilitan ka magnanakaw. Gusto mo sabihin ko sino yung isang ano dyan, senador din? Ang daming babae. Pero okay lang. Marami siyang pera. Isa siya sa pinakamataas ang salin. Oh.
Oo.
Pero pagka naubos yung pera niyo, baka magnanakaw na din yun.
Oh.
Uy, sino yun ha?
Oh, di ba? Mahirap. Eh, siguro alam nyo yan, mga senador.
Ah, may kilala akong babaerong senador na sa tingin ko babaero yon, pero hindi na ata senador ngayon eh.
Ha, pagkababaero. Kaya lang, ang naging issue ko para talaga, talaga dito. Okay? Yung meron kang trolls. Ito, pangit po yan. Yung meron kang troll army. Kasi kaya nagalit si Anjo, nagsalita siyang ganyan. Binabanatan na siya nung trolls di umano ni Tito Sotto.
Ah, oo. Mahalata mo naman kung may trolls eh. Yung normal yung Facebook mo maganda daloy, tas biglang dudumugin ka, eh yung sinasabi mo naman tama. Buti sana kung mali yung sinasabi mo. Halimbawa, may ginawa kang hindi maganda, eh talagang dudumugin ka ng taong bayan. Sa tingin ko hindi trolls yun. Tama ba? Trolls pa rin ba yun? Ano ba ang definition ng trolls? Yung mga inaarkilahan para lang batikusin o yung mga taong susugurin ka dahil mali talaga yung ginawa mo? Yan. Hindi tayo masyadong maalam sa mga social media eh, no? Pero ang sa tingin ko lang dyan, mas malapit sa katotohanan kapag binayaran mo yung mga, ayun nga, trolls ang tawag sa kanila. No? Kapag uh, binayaran mo, inutusan mo, eh, pangit yun. Hindi normal. Kahapon, ang ganda ng mga comments sa'yo nung nag-post ka ngayon, tapos ilang araw, eh, puro na lang pambabatikos doon sa ginawa mo, pero maganda naman ang hangarin mo. Hindi normal yun. Kaya nga baka nga trolls talaga.
At eto, alam po namin mga vloggers yan. Hindi po kay Tito Sotto ha, pero nangyayari po yan. Kasi halimbawa, si Tambi babanatan mo, dire-diretso yan oh. Lahat. Biglang magsisipasok. Hindi yan papasok ng paisa-isa. Bulto yan kung pumasok.
Oo.
Ma- doon pa lang malalaman mo na. Pag chinik mo yung kanilang ano, puro nakalak.
Oo, purong mga nakalock profile. Tapos pare-parehas na, karamihan, pare-parehas ang date kung kailan ginawa yung Facebook nila. Ang bangis.
Eh yung isa nga lumabas, puro Vietnamese pa eh.
<laughs> Grabe naman yun.
Diba? Yung mga trolls. Pambihira, trolls. Concern? Mga Vietnamese concern kay Tambi? Wow!
<laughs>
<laughs> Yung mga ganon. Diba? Kaya hindi dapat pinapayagan tong trolls. Kaya Tito, kung may troll ka, huwag mong gamitin para atakihin mo yung mga naglalabas ng pangit sa'yo, lalo na connected sa politika.
Mm. <chuckles>
Siguro kung personal, okay lang. Sige, go ahead. Pero kasi hindi po pwedeng may troll army ka dyan just to attack the people na inaatake personal mo. It means meron ka talagang inaalagaang army. Meron kang inaalagaang sundalo ng mga trolls.
<laughs>
Ganun yun. So, doon pa lang, hindi magandang patakaran ng isang senador o ng sino mang politiko yung mayroon kang troll army. Na pagka ikaw ay pinuna, babakbakan mo. Di ba? Eh halimbawa, nakikita namin, nagkaleche-leche. Simula nang pumasok kayo ni Lacson dyan sa Senado, naposisyon ka Senate President, napasok si uh, ano, si Lacson na Blue Ribbon Chairman, nagkaleche-leche na investigasyon.
Oo nga, no? Oo nga, no? Pansin ko rin yun, mga kapatid. Kasi, ang ganda na ng investigasyon nung si Marcoleta. Ang ganda ng daloy, panalong-panalo. Di ba? Ang ganda ng mga pag-iimbestiga. Tapos, nung biglang palit, biglang naging iskol bukol ang putik niyan. Totoo yun, pumangit. Naging kengkoy. Sayang ako, nanghihinayang ako kasi T B J eh. Idol natin yan eh. Nagulat ako ba't biglang naging ganito to eh. Wala eh. Sabi ko nga sa inyo, kung ganyan nila gustong makilala sila, wala naman tayong magagawa, ano? Pero sir, huwag naman tayong magpapasilaw sa mga taga-kabila na parang uh, tinututa-tuta na lang po tayo. Ang daming nagsasalita na ako sa inyo. Hindi mo ba nakakahiya yan? Wala pa rin po kayong pakialam? Nasira tuloy yung image. Idol ko yan eh. Kaso wala na. Nga nga.
Nagkaloko-loko na. Nag-resign lang siya, hininto na.
O, di ba? Nag-resign lang. Nanak. Kabobohan talaga yung mga nangyari, no? Sayang, sayang. Kasi nandoon na yung investigasyon eh. Yung nandoon ka na sa pinaka-finish line, mag-aaminan na lang. Kahit hindi naman umamin yung kayang-kayang silang tukuyin. Wala naman ho kasi nga aamin na magnanakaw, lalo na kung malaki yung ninakaw mo, aamin ba sila na ganun kalaki yung ninakaw nila? O hindi naman kaya aamin sila? Putya, nag-resign. Nag-resign tapos hero na. Eh, ganun ba yon? Nagpunta sa ibang bansa para sa health check-up, general check, ewan ko yun kung anong check-up yun. Putya, ganun ba katagal yung check-up? Sabi ko nga eh, dati, meron bang, pwede naman dito sa Pilipinas, marami namang mga ma- malalaking ospital dito na ma- mahal din. Eh di dito na lang. Ba't sa ibang bansa pa, ano kami, tanga? Na hindi man, baka tumakas. No? Yung mga ganong sistema, hilig nyo ipagtanggol yung mali. Grabe talaga tong mga to. Lahat ho ng mga magnanakaw dyan at saka sumisipsip sa mga daliri, yung mga maduduming kuko ng mga politiko dyan. Mga buwisit kayo, mga buwaka ng ina ninyo. <laughs> Tumatanda na lang kayo. Pangkalahatan ho yung sinasabi ko ha, tumatanda na lang ho kayong paurong dyan. Sayang yung pag-upo ninyo sa loob ng anim na taon siguro. Sana mabuti yung maging alaala ng mga tao sa inyo pero ganyan kayo. Buwisit ang putik niyan. Nawala lang ang Duterte, panay ganito na. Masakit niyan hanggang ngayon. Gusto nilang paimbestigahan yung Dolomite Beach. Buwisit. Mga kapatid, kung bakit gusto kong ipalike ito, gusto kong ipakalat sa inyo. Kahit like lang, huwag na kayo mag-subscribe, putik na nga na subscribe yan. Mag-like lang kayo, pumindot lang kayo dyan. Konting comment kung gusto nyo pa. Duterte pa rin, ilagay nyo ha. Alam nyo, wala, hindi ho, hindi ho tama, kahit, tangina, ang hirap mag-explain. Siguro naman nakikita nyo na. Doon sa mga bulag, mga nagpapagamit. Tangina, kayo yung mahiya na sa sarili ninyo. Napakain nyo sana. Hmm? Ewan ko sa inyo. G G, no? O, doon na lang tayo sa isang balita, mga kapatid. Lumipat na tayo. Kasi kaumay itong mga to eh. Mga ayos na nga, ta- malapit nang matapos yung investigasyon o kaya nagiinit na investigasyon. Ngayon, iniiwas ng mga to. Ang tatanda nyo na sa politics. Mga ano tong mga to, paggamit ng paggamit eh. Ba't magugutom ba kayo, mga sir? Magugutom ba kayo kapag ka hindi kayo binayaran ng mga amo ninyo? Yung mga nagpapabayad dyan. Ang lala, ang dadami nyo ng pera, patangin, milyon, bilyon. Hindi nyo naman madadala sa hukay. Tsaka yung mga pera ninyo, kaya naman din trabahuin niya ng mga apo, mga anak ninyo eh. Mayayaman na rin mga lahi ninyo eh. Bakit ba gusto nyo pa rin magpagamit? Bakit marami na kayong pera? Sige pa rin, pera pa rin, pera pa rin. Putang ina niyan. No? Pera pa rin, pera, pera, sige, sige, pera. Kahit hindi nyo naman na kailangan, ang dami-dami nyo ng pera, sagana na kayo sa buhay. Gusto nyo, mangurakot pa rin kayo. Tapos kakampihan pa, putang ina niyan. Pangit ang putik. Pangit. Mga buwisit kayo. O, dito na tayo, no? Saan na ba yun? Ah, dito muna tayo. Sabi ng ganun, hindi ko rin masyadong kilala to, pero ang ganda ho ng sinabi niya. Nagkakaisa na ngayon ang lahat ng religious at civic leaders. Tama ba yung ano, pagkabasa ko? At mga retired military officer upang manawagan ng pagbibitiw ng lahat ng tiwaling opisyal ng gobyerno na sangkot sa flood control scandal.
Tapos makikita natin ang pinag-iinitan yung Dolomite Beach. Ba't daw na itayo yun? Wala naman daw, useless. Gago ba kayo? Eh, lagi ngang may pumupunta doon. Namamasyal. Minsan, ang sarap magkape doon pag sa umaga. Ang ganda-ganda ng Dolomite Beach. Mga buwisit tong mga te. O, eto, tingnan ho natin. Hmm. O, ayan yung Dolomite Beach. Napakaganda. Ano bang gusto nyo? Yung dati, yung puro basura. Ang daming basura. Sabi nyo, useless to. Mas useless naman yung puro basura. Ang dami-daming mga basurang nakalagay niya noon na nalalangap kahit kami pag dumadaan kami dyan. Papunta kaming uh, Mall of Asia. <laughs> Nadadaanan to. Pag doon ka dadaan sa gilid, yung pa-Coastal Road ba yan? Ewan ko, basta yun, pabaklaran, di ba? Kasi Caloocan kami, so dadaanan talaga to. Kung galing ka ng mga Navotas, ganon, di ba? Dadaanan mo to. Dati puro basura yan, hindi yan inaasikaso. Hindi nyo pinapansin. Walang kahit sinong presidenteng pumansin. Tapos ngayon gusto nyo paimbestigahan yan. King ina naman, tanginang Pilipinas to. Oh, ang ganda na, parang Miami Beach or Rio de Janeiro. Ito pa mga kapatid, tignan pa natin. Oh, bakit nagkakaroon na ng isda dyan? Ibig sabihin, lumilinis na. Gumaganda na, malinaw na, hindi na toxic yung dagat. Tapos gusto nyo paimbestigahan. Ano? Pag napaimbestigahan ba yan, yung flood control magiging maayos? Mahuhuli nyo yung mga problema doon sa flood control. Ba't itong inuuna nyo? Ang ganda-ganda naman ng resulta. Wow! Tangina, paano nyo napagtatanggol to? <laughs> Yung mga taga-kabila, paano nyo napagtatanggol? Paano akong hirap na hirap ako sa ganito? Wow, heavy. Wow, pera. Tangina ako kahit, kahit bayaran ako, ayoko. Tangina, ipagtatanggol ko kung ano yung tama. Doon tayo sa tama, mga kapatid. O, tingnan nyo, oh. Ang linis. O, tapos ipagbawal ang paghuli ng isda dyan. Tapos para dumami yung mga isda dyan, magpa-fishing feeding. Oy, pwede rin yan. Ano? Ang sarap manghuli ng isda. Ang saya ng mga isda. Walang nanghuhuli sa kanila. Ah, parang bangus. Ibig sabihin yan, malinis ang tubig. Ayaw makita ni Legarda Redon at Kokeyan. Sabi ng ganon. <laughs> Ang ganda, oh. Ano, ayaw nyo naman ng ganito? Oh. Oh, tingnan pa natin. Oh, ayan, oh. Oh, ayaw nyo ba niyan? Ang daming isda.
Anong gusto nyo? Yung dating Dolomite? <laughs> Yung dati. Hi, tayo ragis niyan. O, tignan natin. Uh, Manila Bay. Two, year two thousand. Ay, ano ba? two thousand. O, i-type natin. Ano ba itsura niyan? O, ito yung mga una-una pa. Yung mga siguro maganda pa. O, nakikita nyo na yung mga susunod. O, ito na. O, saan na ba yun? Ito, ito, ito. Ano ba yun? O, ayan. Gusto nyo ba ganyan? two thousand four, oh. A look, a Manila Bay population, po-, pollution, <laughs> population, and the Clean Water Act of two thousand four. Oh, gusto nyo ganyan? Ayan na, nakita nyo kung saan yung balita ko. To, matagal pa yan, two thousand four. Oh. Kailan ba yan nilabas? Oh, July seven, Jul-, January seventeenth, two thousand nineteen. Ganyan po ang, uh, Dolomite Beach. Hindi ba Dolomite Beach to? O, hindi naman sa akin galing to eh. Galing to sa Powered by Philstar. O, Philstar, the Department of Environment and Channel, boom, boom. Sa madaling salita, gusto nyo yung ganito? Ang ina naman, oh. Ay, nako. Ano bang klaseng diversion ang gusto nyong mangyari? Ah, ito dati yung mga una-una pa, oo. O, ayan. Gusto nyo ganito? Ah, ang tagal ang loading ko yung internet. Ah, ito na yung inaayos, no? Saan na ba yun? O, yeah, ay. O, ito na yung inaayos ata noon. Ewan ko, ang daming ads. Hayaan na natin. O, basta sa madaling salita, mga kapatid, hahayaan nyo ba na maging basura ulit to? Pinupuntahan. May public tayo na ganito, ayaw nyo. Pinapaganda na. <laughs> Hindi pwede mga buhaya dyan, malinaw tubig. May crocodile salt, salt, di ba? Oo. Ano bang aral ang pwede nating uh, makita sa ganitong pagkakataon? Mulat na ho ang mga kababayan natin. Huwag na ho tayong magpapaloko. Huwag ho natin suportahan yung pag-iimbestiga dyan sa Dolomite Beach. Malaking diversion, malaking para tabunan yung issue dyan sa flood control. Bakit nyo uunahin yung hinayupak na diskarte para imbestigahan ng Dolomite Beach? Sino ba naman tanga nagagawa niyan?
Eh, ang init ng issue sa flood control tapos ililipat nyo sa Dolomite Beach na ang ganda-ganda. Ano yung mga kababayan natin? Tanga-tanga? Tangina naman, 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 naman. Kayo nang bahala mga kapatid. Ang hinihingi ko lang sa inyo, pag nakarating kayo hanggang dito, sabihin nyo, Duterte pa rin. Maganda pa rin ang pamamalakad ng Duterte. Duterte lang kami habang buhay. Mga ganyan. O kaya kaalyado ng Duterte. Kung hindi man mga Duterte, sana may makagawa pa ng katulad ng ginagawa ng Duterte. Huwag nyo sabihin, Duterte, mawawaday tao. Sino bang tinutumba ng mga inspiring Duterte? Yung mga diehard Duterte. Sino ba mga tinutumba ng mga, yung mga tiwali, yung mga durugista, yung mga durugista pala, yung mga salot sa lipunan, yun ang kalaban ng mga Duterte. Kaya kung salot ka sa lipunan, malamang ayaw mo sa Duterte.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.